Uy, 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 uy. Ikaw man ka? Ha? Ah, mga man ka dire? Mukha dong, mukhang ka ni? Ah, mukha ka saging. Gutom ka? Ay, gutom ka. Panit man ang ikaw man ang mga pilang panit.
Ang galing, ang galing.
Palitan na ako ha. Pait man na kay. Nga panit. Pait. Oh, tagasa maka nga nabot man ka dire. Gigutom ba ka? Gigutom ba ka? Kuha pa ko dito. Kapag na ka dali. Karlang lang, karlang. Kaon ka. Dali. Oh. Oh.
Masarap to eh.
Ay, gago ka. Makastorya man rin ka nga nung nagingon ana man ka nga. Pamang-amang.
Ano lang?
Ano ka pa dong?
Ano lang ba? Masarap to?
Oo, masarap. Lami. Mura may pagkaon na mo nako diri dong kay ngano man. Pobre man kaayo ko dong, wa man jud koy bugas.
Ang wala kang bigas?
Wala.
Akala ko meron kang bigas ba?
Wala mo adto pa ko dito kay mangayo pa ko sa akong mga igsuon.
Ay,
Asa makapadong di ay?
Dito lang ako. Napadaan lang ba? Nakita ko yung saging. Nagutom kasi ako ba?
<laughs> Mukaan pa ka?
Okay na ako, te.
Hmm?
Okay na ako dito.
Ito pa.
Ha?
Kani pa, kani.
Ha?
Kaan pa ka?
Meron pa?
Oh, kaan pa ka? Ay lang hot na kay wala ako niya.
Ha?
Wala ni ako niya.
Ay, isa lang.
Isa, isa lang.
Ay, isa lang, isa lang. <laughs> Aber, aber, aber.
Ha?
Aber.
Basig bunluto ni mo ko kamot.
Aber lang, aber.
Tubig.
Ang galing, ang galing.
What lang ka dali oh, tubig oh. Dali oh. Hoy. Oh, nara tubig. Tubig. Dong. Kita na ba kang dughan do ko na. Kuya ko rin dong. Dong, dong, yung. Dong. Asa man ka dong? Ha? Asa man ka dong?
Ang sarap nito, te. Ang sarap nito ba?
Ay, ba anak ka mo dong? Kaya mo ka dong. Asa mo ka?
Ano lang, te? Pasensya ka na, te. Ano lang, sa totoo lang, te. Ano?
Ano man asa man dai nga dong?
Ano?
Asa man ka pa dong?
<laughs> Ano lang, hindi talaga ako totoong baliw. Ah, relax ka na. <laughs> Okay ka na.
Sakit kay kung dughan na nakuyawan ko nimo.
<laughs> Gulat ka? Ano lang, ano, relax ka lang ha. Ano, kanina ka pa namin ano, pinagmamasdan dito. Anong ginagawa mo dito, te?
Nagpahuway kay nagikan ko sa uma.
Ah, nagtrabaho ka. Gumagawa lang kasi kami ng ano, social experiment, di ba?
Sama ng social experiment ako kasabot.
Ha?
Ako kasabot unsa man?
Ano lang kasi naghanap kasi kami ng mga taong pwede naming tulungan kagaya mo. Oh, dito ka muna, te. Upo ka muna dito, te. Ah, sige.
Nakuyawan ko nimo.
Dito ka muna, te. Ito. Okay ka lang, ha? Walang problema.
Wala man.
Wala ka lang.
Nakuyawan lang ko ganina kay nibigla man ka niabot.
Ah. Ah, ganon.
Pahuway ko.
Ah. Oh, sino kasama mo dito?
Ako lang.
Ikaw lang mag-isa?
Tura kay
San ba asawa mo?
To sa layo sa Jinsan.
Ah, nasa Jinsan. Yung mga anak mo?
Wala kami anak.
Ah, wala kayong anak, no? Ano lang, te? Ano lang, meron nga kung kunting tulong bigay sa'yo, te ba?
Mm.
Dahil mabait ka, te, bigyan kita ng kunting tulong, te. Ito, te, oh. Dali lang, te, ha?
Unsa man na?
Ha?
Unsa man mura man nagninsik?
Ano lang, buksan mo, te. Yan yung kunting tulong namin, te. Bigay namin para sa'yo, te.
Kwarta.
Ha?
Kwarta.
Para sa'yo yan, te. Para sa'yo yan.
Salamat ha. Karlang lagi og saging ang akong gikaon diri dong. Salamat nako na kay nagtabang sa ako ang salamat sa Ginoo ug sa imo nga gihimo ka sa instrumento sa Ginoo.
Problema yan.
Dong, salamat kay makapalit na gid ko bugas unya. Grabe na gid ako kalisod dinhi kay tagsarak ko makakuha og kwarta kay minus kayo akong income sa saging.
Ganun ba? Tanim ka lang ng saging, tino.
Nagtanom ra kog saging. Aron makapalit ko og bugas ug Sudan.
Ano lang, te? Ano? Oo, huwag ka nang,
Buwad na lang ang ginamos.
Huwag ka nang malungkot, te, ha? Ano lang, te? Meron pa akong kasama, te, ha?
Ante!
Ate, ito yung kasama mo.
Magandang umaga, te.
May buntag po dong.
Oh, para dala namin to, te. Para sa'yo, te.
Ito si ante, ha? Si ate.
Para asa ba na dong?
Para sa'yo yan, te. Bigay ng, Bigay ng team namin, te.
Kami ka sa Ginoo dong.
Para sa'yo, te.
Naiyak na si ate, manager. Oh. Nakikita mo talaga, manager, yung ramdam mo talaga yung ano niya. Yung pasasalamat niya. Oh, naiyak talaga siya ba?
Wala pa yung asawa niya dito, andun na sa Jinsan.
Oh, Jinsan? Ba't ang layo, te?
Doon na dito man ang iyang igsuon. Nagpuyo dito pud siya nagtrabaho.
Ba't di ka na lang sumama?
Wala man ko'y kuan na mo balay dito, dili man kami kapuyo.
Paano, te? Pag example, nagkasakit ka dito. Sino na lang nag-aalaga sa'yo?
Magampo lang ko sa Ginoo para nga tabangan ko niya, mulugsong ko dito sa baryo kung nakaya na nako.
Malayo pang baryo.
Layo pa, magbaktas ra ko.
Maglakad lang si ate.
Naalala ko tuloy yung mama ko sa'yo, te. Kasi,
May sakit pa naman ako, heart at high blood.
Te na lang, no?
Atong isang adlaw dito ko sa baryo kay taas kay akong dugo kay gikapoy ko sa uma.
Kabatagi ka siguro. Mag-relax to manager, no?
Dapat may gamot sa atin na ano.
Pwede lang ba?
Naman akong gamot Tambal nga gimintin niya.
Pang-maintain.
Usahay di ko kapalit lagi kay kay kwarta.
Wow, ano. Kung ano talaga nito, kung pwede pa lang sana. Kaso walang mga tao dito, mag-ano sa ba ng sa tindahan lang niya ba, kahit maliit.
Wala man ko silingan din eh.
Isa na siguro to sa ano, pinakalamalayong narating natin.
Oo, ito lang. Saan lang lugar na to, te?
Taga-Basip, bundok. Kanabang bukid.
Malayo na, no?
Kasi
Hirap dito pag makasakit siya ate, walang tutulong.
Oo.
Walang kapitbahay.
yun nga yung iniisip ko eh.
Lisod gyud diri kay maya ko kuryente niya. Akong suga diri sa ispat lang. Bisay pag malubat pag ispat mulugsong na pud kog baryo para maki-charge.
Te, promise namin yan, te. Solar, te. Bibili kami, te, para sa'yo, te, ha?
Solar.
Salamat kayo dong.
Naawa talaga kami sa'yo, te. Kasi yung ano mo dito, kalagayan mo dito, napakaano talaga. Paano magkasakit ka?
Napakabait pa ni ate, oh. Kahit kunti na lang pagkain niya, bagi binigyan niya pa ako ba, no?
Bait talaga niya.
Yun lang pagkain niya, saging at saka karalang lang.
Pero binigyan ka pa.
Grabe.
Eh, pero yung asawa mo, te, may kontak kayo.
Katagsa lang.
Wala ka ring cellphone, no?
Wala.
Meron signal dito, te.
Sa una na ang.
Ayun, wala pang
Meron. Pero yung mga, ano, yung maliit lang ng mga cellphone, meron signal dito sa bukid, diba? Di ba?
Naa.
No?
Pwede,
Yung ano, hindi touchscreen, te, no?
Layo pa nung kapitbahay mo. Siguro mga 2 kilometro ba yung nakita namin?
Wala dito silingan din eh. Layo pa kayo dito sa ubos. Katong may mga balay dito ngayong naagian.
Dito, ano, ang layo na talaga.
Layo pa kayo niya. Magbaktas man ko dito. Magpalit ko ginamos, buwan.
Ang layo pa no sa mga kapitbahay niya. Sige, mag-offer na ako na para mabigyan natin yung pangbili ng ano, dagdag cellphone
Yung sa cellphone, baka mas may importante pa kasi yung keypad na lang ibili natin yung maliit lang.
sa panggamot.
Huwag na lang muna yung cellphone.
Oo, ano, ano bang pinaka-importante dito sa ngayon, te?
kasi
Kung sa pagkaon, okay naman no.
Daghan naman inyong nahatag, dugay-dugay na gyud na mahurot.
So, ano na lang.
Pambili ng manok kung gusto niya ano.
Na nag ako'y manok diri kay gipangawat man gud sa una. Nya mo nang wala na lang gyud ko nagbuhi kay masakitan naman gyud ko. Kay dagko na noon mga wala na.
So, ano na lang no ka ate no.
Yung solar na lang siguro balikan na lang natin.
Solar tsaka anong cellphone.
Ah, pwede,
Bigyan na lang natin siya ng ano manager.
Ah, sige na lang.
Extra manager kasi
Pumunta ka na lang, te. Ikaw na lang mismo ang bumili, te. Pumunta ka sa barangay. Oh, hindi sa lungsod niyo, no? Kasi sa barangay wala namang binta.
Wala, wala.
Malayo pa ang lungsod dito, te.
Layo pa. Magpliti pa ta og mga 300.
Magkano? 300 tapos yung cellphone mga 3,000 yung keypad lang yung para may signal.
Oh, nasa mga 2K, 1.5, ganun. Pwede.
Oh, ganun. Tapos solar yung tag, pwede yung tag 500.
Ah, sige na, kahit ano lang, kahit ilan lang. Oh, sige.
Maganda sana no kung may kapitbahay sila para pwede siya magnegosyo ba.
Hindi, hindi.
Maganahan lang mapag ko kay malipay ra man pud ko kay makatrabaho ko sa uma, malingaw lang pud ko kay wala man ko'y anak. May na lang ng mga nakoy matanom, mga bisag pila ka buok puno ang lubi.
Sige, sige. Ako na lang mag-offer. Bigyan ko na lang ng pambili ng radyo. 1,000, cellphone, tatlo at pamasahe. May allowance pa. Yun na.
Sige, te. Sa'yo na yan, te.
Sa'yo na yan, ate.
Ikaw na bahala dyan, te, ha.
Hindi kami magtatagal tiya.
Salamat ha.
Ano talaga yung kalagayan mo dito eh.
Salamat kay dong. Nakuyawan ko ganina nimo ba kay abi ba nako og buang jud ka.
Ah, sige lang yan.
Pero dapat ya, pagbalik, baka makabalik pa kami dito, magbili ka ng solar ha, yung kaunti. Tapos may radyo ka lang, pang ano, pangkinig mo lang.
Wow, para may napakaano ng lugar nito, tahimik na no.
Radyo lang, okay.
Tahimik.
Eh, marami pang mga hayop dito, te.
May babuyas diya sa unahan, ug usa kanang may sungay gani.
Ah, may usap pa pala dito no.
Usa, no?
Grabe.
Bawal naman yun na ano, hulihin kasi.
Oh, bawal na.
Pero bawal, pero may aso pa pa.
Oh, bawal.
Kanina di ba may kita yung squirrel?
Sa daan.
Oh, may mga squirrel pa dito ba?
Oh, skill.
Oh.
Ano na lang, te.
Sige,
Ate, alis na lang kami, te, ha. Ikaw na bahala dito, te. Minsa ka na sa nagulat kita kanina, ha.
Salamat dong. Di hatag mo sa Ginoo nako baka aron makatagaan ko og bugas ug mga pagkaon.
Sige lang te, baka ano te.
Mabait talaga si ate, no?
Baka ano, makabalik kami dito, magpaghandaan talaga namin na balikan ka dito kung sakali.
Ano, te? Kailan yung birthday mo, te?
Yay.
April 16.
Ay,
Baka dito tayo manghalian sa birthday ni Auntie April.
Bago pa nag-April.
April 16, bagong birthday pala.
Ano yun?
Inote natin, inote, oh.
Isulat ko, inote ko yun talaga. April 16, no?
April 16, te. Huwag mo kalimutan, te. Ibuto mo kami.
<laughs>
Ano, te?
Ito, ano, te, sa April 16. Sige.
Sige.
Tapos na, no? Sige.
Oh, paano?
Next year, te.
Pero baka pagbalik natin dito, si ate andun na din sa Jinsan.
Oh.
De, di ra jud ko. Dili ko
Ah, sige. Basta ano, wag natin kalimutan yun, April 16.
Oo.
Ilang taon ka na ate?
Ha? 56.
Oh,
Ah, 56. Ah, bata pa si ate. Bata pa. Ano lang, te, ha?
Di na kami magtatagal.
Ah, di na kami magtatagal, kaya.
Alis na kami te.
Dong, salamat kaninyong tanan dong ha.
Oh, wala walang problema yan.
Kung maawa talaga ako sa mga ganito eh. Gusto ko talaga sana.
Te, paano, te?
Kaso yun na talaga budget namin, te.
Alis na kami, ate.
Oh, sige dong, salamat.
Salamat.
Salamat sa inyo dong. Sabi ba na ako og
Salamat.
Ah, thank you kay te ha. Maraming
kuyawan ko kanina.